Si Miranda Valdez.
Grab Yan M the highlight.
Ang bawat sakripisyo at desisyong kailangan gawin ng isang ina. Then give me more to this story, Julius. Pitong taon mong hindi nakita ang anak mo.
Opo, kung nakikinig ka, mahal na mahal kita, anak.
Salamat po sa inyong pagsama sa amin sa aming programa ngayon. Ako si Miranda Valdez. Karamay mo.
I heard you won an award again.
I did.
Congratulations. Thank you, baby.
Give me good stories.
Yes, Mommy.
Hindi mo alam ang bawat sakripisyo at desisyong kailangan gawin ng isang ina. Public service ito, hindi circus.
Sigurado ko sa'yo na etong hinahanap nating kwento.
Well then, give me more to this story, Julius. Ikaw si Sarah Banaag.
Oh, bakit ho?
Pwede ka bang ma-interview?
Po ako na mahanap ko siya.
Huwag mag-alala. Karamay mo ako. Tutulungan kita.
Ng show niya sa Gigil.
Public service ito, hindi public service ito, hindi circus. Sa taong kasama ni Grace, isipin mong mabuti ang ginagawa mo. Ibalik mo sa amin si Grace.